So, hi mga Beshuwap! Again, I'm Lori. Hindi niyo lang ako nakikita pero naririnig niyo ako. Ngayon ay aking ipapakita sa inyo kung papaano ihanda ang pagkain ni Sandy at Prince. Ito po ay hotdog na bossing. Cheese dog. O, diba? Sarap po. So, pwede na rin ako mag-story time pala. Parang ano, voice over. Ganun. Ano bang aking ikukwento? Yung mga embarrassing moment ko? Pwede ba yun?
Mm, mm, pwede.
Pwede naman. Yung embarrassing moment ko is nung
Ba't ikaw mar- marites na to? <laughs>
ano, di ba taga-probinsya po ako kasi. So, di bagong salta ako sa Manila noon. Siguro ano ko noon, grade six or pag, ay, di pala, pag-graduate pala ng high school.
Ah, dito ba sa Manila yun? Mm.
So, mga two thousand, ano yun, eight, seven, ganun. Nagtatrabaho na ako noon eh. Na,
Ilang taon ka?
graduate na ako ng high school, so mga eighteen, ganun. Kasi late na ako nag-aral.
Mm.
Sakitin kasi ako nung bata ako. Tapos, di nagtatrabaho nga ako. Di yung amo ko, kami, sumakay ng taxi. Eh di siyempre, taga-probinsya. Ano ba namang alam ko sa taxi? Sa mga sasakyan-sasakyan na ganyan. Eto na yung embarrassing moment. Nung nakasakay kami, okay. Ang problema, nung pababa na, pinapababa na ako kaso, hindi ko alam kung anong hahawakan ko para mabuksan yung taxi. <laughs> So, ang, di ba nakakahiya? Ay, inano pa, inano nung taxi, ah, tinuro, yan po, yan, yan.
Paano ka nakababa?
Eh. Yung pala, yung, di ba alam niyo yung sa may taxi yung gilid na gano'n, yung may igaganon siya, iaangat na gano'n para mag-open yung door. Yun pala yun. Ayun, nakakatawa, di ba? Nakakahiya, nakakatawa. Yan yung isa sa mga embarrassing moment ko. Tapos, ano pa ba?
Nakakatawa naman yun.
Yung elementary, elementary days naman.
Nakwento niya rin sa akin, guys.
Yung sa may mismong ano, Bordeaux dyan, yung Bordeaux sa plaza. Naka, may tribike eh, naka-tribike.
An hindi siya try ka, try bike eh.
Hindi ko alam kung sinong kasama. Tapos, tutulak-tulak, eh di na, ako yung pinakang dulo.
Ah, basta yung...
Sa pagkakabilis ng, pag sobrang bilis ng tulak ko,
<laughs>
na ano ko, nabalintong, alam niyo nabalintong? Nabalintong, tas kit, napabuka ka pa nga ako dun eh. Hindi ko alam kung sino may nakakita sa akin dun.
Ganon.
Shoutout na lang po sa mga nakakita ko, natatandaan niyo pa po.
Nakakita niyo po ba ako? Ayan.
Hindi, ano tawag dun eh, multi, multicycle.
Multicab.
Sidecar.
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 Yun, sidecar dyan.
Sidecar bike.
Oh, yan po. Up. Oh, by the way, ito pala yung pagkain po nila Sandy ngayong hapon.
Ito guys yun, oh, yung sidecar. Yan.
Kita ba nila?
Siguro naman. <laughs>
Papakainin ko na po sila. Wait lang po ah. Ito na, ito na po. Kakain na po si Sandy. Di, halika. Halika, oh. Di. Oh, ang ulam, hotdog. Oh, hotdog and ano nga bunso yung isa?
Hi guys.
Beef, ano beef patty?
Uh, burg, pat, patty burger.
Patty? Patty burger, oh.
Hi guys.
Oh. Ayan.
Yan guys yung pagkain nila.
Ayan, kumakain na sila. Ay, busog pa.
Guys, so ayan si Sandy guys. So, hi Sandy!
Mm, kain na.
Welcome to your Mama Lori's vlog!
Oo, oh, pinakilala ko na sila kanina sa video.
Hi Princey!
Kaya katingin sila. Kain na!
Nakatingin sila.
Kain na, bilis! Kakain na po sila, oh.
Hi Sandy! Hi Prince!
Kumakain na. Kakain na.
<laughs> Nakatingin!
Kain na, bilis!
Kain na kayo!
Kaso may narinig na aso.
Ayun.
Natahol. Kain na, bunso!
Ano ginagawa niya dyan?
Eh, may narinig na ano. Oh, daga. Kain na, bilis!
Kasi i-off natin yung fill light nitong ano.
Di. Oh, kumakain na si Prince.
Yan.
Oh, sige na.
Hi Sandy!
Oh!